College hanggang after college, nagbebenta na ako ng kotse.
During your school days, nagbebenta ka na talaga, nagba-buy and sell ka.
Yes, nagbebenta na talaga ako.
Ano yung hindi mo makakalimutan na nabenta mo or na-deal mo na hindi, parang, okay, ito na yung breakthrough ko?
Yung pinaka hindi ko makalimutan, it's a twenty twelve Innova na E. Color pula siya.
Okay.
Nandiyan pa rin siya sa amin till now.
Kayo nakabili?
So, ako nakabili nun. Yung seller nun, na-hospital yung nanay niya. Tapos nag-meet kami sa hospital pa mismo. Kasi kailangan na kailangan na kailangan na niya yung pera.
Okay.
May dala ako nun na four eighty yata.
Mm-mm.
Eh yung selling nung Innova E nun, that time was mga almost six hundred thousand.
six hundred thousand.
So sabi ko, wala talaga akong pera ngayon. Binigay niya ng four eighty sa akin. Tapos nakita ko, pinambayad niya agad sa hospital. So ever since nakuha ko yung kotse na yon, that's why it's very memorable for me.
Oo.
Grabeng raming blessings na dumating sa buhay ko.